Good morning mga ka-acid. <laughs> Masaya ko ngayon kasi last one na, last day. Pang 28 days na. Nag-graduate na ako sa OMEPRAZOLE. <laughs> Last day na po ngayon. Wala na. Wala na po. Yan, bale, starting tomorrow, try ko munang hindi mag-cheat ng kain. Kasi wala nang gamot eh. Baka umatak yung acid. So, try ko muna ng ilang araw na walang bawal. So, para mas mabigyan ng chance na makapag-heal yung tiyan ko. Tsaka yung dito sa lalamunan. About sa mga symptoms, up to this date, ang nawala lang sa akin, hirap sa paglunok na wala. Tapos, bara sa tenga ko, bumabalik-balik pa rin, meron pa rin. Siguro pag nag-gain na ako, medyo aayos na. Kasi hindi umeffect sa akin yung decongestant eh. So, hindi ko pa alam kung ano talagang nagko-cause nito sa tenga ko. Pero meron akong ano eh, yung plema na ano na makapit. Pero wala siyang kulay. Hindi siya kulay dilaw, hindi siya kulay green or something. Basta para lang siyang laway na malapot. Kulay puti. Tapos bumabara yun dito ko. So sana gumaling. So yun, ang nawala lang yung hirap akong dumighay. Tapos ngayon nakakautot na ako. Meron nga madalas umutot. Hindi ko alam kung okay ba yun. Madalas akong umutot. Which is dati hindi ako umuutot. Hirap ako dumighay. Yun. Parang hindi makalabas nga yung ano ko, yung hangin sa tiyan ko. So ngayon, parang normal siya lumalabas. Ang di pa lang nawawala talaga yung sakit sa likod ko. Hindi ko alam dahil nga siguro nagbawas ako ng timbang eh. So, yun talaga yung mga dadapong sakit talaga sa atin eh. Yung, siyempre bumaba yung immune system natin. So, may mga dadapo talagang sakit sa katawan na dating nalalabanan ng immune system siguro natin. Starting tomorrow, siguro baka mag-take ako ng vitamin C. Pero hindi pa ako sure. Yung hindi ascorbic acid yung ano, Form siya ng vitamin C pa rin pero mild lang sa tiyan. Dalawa yun eh. Mas maganda yata yung sodium ascorbate. Yan. Yung isa kasi calcium ascorbate. Yun. Sodium ascorbate. Nasubukan ko na yun nung una kasi yung calcium ascorbate. Parang hindi maganda ang ano sa akin. Pero hindi ko sigurado ha. Baka nagkataon lang na nung tinake ko yun is nagkaroon ako ng side effect. Baka nagkataon lang. Kaya susubukan ko yung sodium ascorbate with zinc kasi yun eh. Hindi ko muna sinabay sa omeprazole kasi patapos naman na eh. So, bukas ko sisimulan. Tapos, healthy food pa rin. Iwas muna sa mga ano ng ilang araw, sa mga bawal. Kasi nitong mga patapos na yung ano ko, madalas ako mag-cheat, kumakain na ako ng mga katulad ng corn dog. Siyempre, alam naman natin may hotdog yun sa loob, tsaka prinito yun. Yung empanada na merong ham and cheese. Yun, tikim-tikim ako. <laughs> Kasi sumasabay ako doon sa merienda ng anak ko pag umu-order siya, ayun. Yun nga, masakit pa rin yung likod ko, meron pa rin bara yung tenga ko. Sinisikmura siguro hindi na masyado. Parang nagiging tamang hinala na lang siguro ako. <laughs> May konting kurot sa sikmura pero hindi talaga, hindi na siya yung tulad nung una na talagang masakit. Tapos wala na yung asim dito sa ano ko, yung nangangasim wala na. Ayun, siguro iwas muna ako sa ano ng ilang araw. Tapos magtitimbang ulit ako kung na natin kung magigain na ako. Kung time na natin na gumaling talaga. God bless us all.
Talk to me.
You calling. This could be you and me. I see you staring. This could be you and me.